Hi guys, welcome back to my channel, Geo Presko. So guys, unang-una guys, gusto ko muna magpasalamat sa suporta ng family ko, sa baby ko, at gusto ko ring magpasalamat sa mga nag-subscribe sa akin. So, kayo yung dahilan kung bakit bumalik ako sa pagbablog. So maraming maraming salamat guys. Na-appreciate ko yung pag-subscribe nyo sa akin. So guys, eto na. Gusto kong share sa inyo to. Yung tungkol sa ano to guys. Tungkol sa ayuda to. So ngayon, bumalik uli yung ano, yung quarantine kasi nga dumadami yung may sakit na COVID-19. So bumalik uli siya nitong August 4 at hanggang ano siya guys, hanggang August 18. So yan, medyo matagal-tagal din yung MECQ na yan. So pili lang yung lugar na meron yan. So sa amin kasi may ganyan, merong MECQ. So guys, excited na ako dito guys. Gusto kong i-share sa inyo to kung paano ko siya nakuha. So unang-una guys, pumunta ako dun sa barangay. So nagdala ako ng ID. Tapos eto, nagpa-xerox ako nitong ano, ng ID ko na gamit. So ang gamit ko na ID ay PhilHealth ID. So back to back ko siya pina-xerox. So bali ano yan, nandun lang siya, pinasa ko siya doon. Tapos nilista ko yung pangalan ko, tapos yung address ko, yung contact number. So yun, matagal na yun guys, nung ano pa yun eh, nung March pa. So nung March, April, May, tapos nung June, last week ng June, June 25 yun guys. So June 25, pinapunta ako sa barangay. So nag-fill up ako nitong ano, DSWD Social Amelioration Card. So yun, nag-fill up ako nito. At syempre dala-dala ko pa rin sa pagpunta ko doon, dala-dala ko to, yung ID ko. So dapat wag niyo kakalimutan, napaka-importante ng ID. At syempre magdala na rin kayo ng ano, ng ballpen nyo. Okay? Kasi alam niyo na, marami kasing humahawak doon. So kung hindi naman kayo maarte, pwedeng humiram din naman kayo ng ballpen sa iba. So guys, tsaka magdala kayo ng ano, yung alcohol, at dapat naka face mask din kayo pag pupunta kayo dun sa barangay. So kasi parati akong lumalabas, parati ako naka face mask pag lumalabas. So yun. Pagkatapos nun guys, Finill upan ko siya. Nilagay ko yung pangalan ko, yung address ko, contact number, tapos nilagay ko rin yung ginamit ko na ID. So, nilagay ko dun yung ano, yung PhilHealth ID card, nakalagay doon, PhilHealth, tapos ano pa ba? Yung ano, yung member ng family nyo, tapos yung birthday ng ano, ng family nyo. Kailangan kabisado nyo yun. At pagkatapos nun guys, naghintay uli ako. Bali etong form na to, naiwan to sa ano, sa barangay. Yan. Tapos kinuha ko uli yung ID ko. Yan. Pagkatapos nun guys, after 1 month, so lagpas 1 month yun eh. Ano, bali July 27. July 27 ko uli ako ano, pinabalik sa barangay. So yun. Pagdating ko dun sa barangay, etong ID ko, yan, yung ID ko. Sabi sa akin, iwan dun yung ID ko. Importante to. Huwag niyo iwawala yung ID na ano, na ginamit nyo na ano, na pinaxerox nyo rin. So, yung gamit ko, PhilHealth ID. Okay? So, yun lang. July 27. So, July 28. Pinabalik ulit ako. So, yun. Yun na guys. Pagdating ng July 28, binigay uli sa akin to. At meron ng ano, code. So, meron diyang code. Bali, kukunin ko siya sa ano, sa ML Lhuillier. Bali, dun ko siya kukunin guys. So, dito sa amin sa probinsya, ang bigayan dito ng ayuda, ano, 6,500. So, pagdating dun sa ML Lhuillier, so, pumila ako, kinabukasan na ako pumunta kasi hapon na ako pumunta ng barangay nung ano eh, nung July 28, hapon na ako pumunta. Bali, July 29 ko siya nakuha. Yun. Yung talagang ayuda ko, July 29 ko siya nakuha. So guys, Pumila ako na dun sa ML Lhuillier. Bali ano, tanong nyo lang dun sa ano, sa security guard, magtanong lang kayo dun. A-assist naman kayo dun. So dun ako nagtanong sa security guard at nag-assist naman siya sa akin kung ano yung fill upan ko. So yun. At nakakuha ko naman siya yung ayuda ko. Pero bago nyo siya makuha, may fill upan nga kayo. Pagkatapos guys, ano, pipicturan kayo. Pipicturan kayo nun. So pagkatapos kayong picturan, maghihintay kayo sandali. So yan. Makukuha nyo na tong ayuda nyo. Ganito. So bali ano yan guys. 6,450. So bali dapat ano siya eh, 6,500. Pero may service charge siya sa ML Lhuillier na ano, 50 pesos. So ito yung guys, oh, makita ko sa inyo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 50. Okay.